Ay, inay, meron nga palang papabati sa inyo. Mga taga-Japan. Fukiko family. At tingnan nyo naman ang aking mga manok, guys. They are already 2 kilos na pwede na silang ibenta. Kung gusto nyong tumaya sa Ripa, 25 pesos lang. Hello mga kadayari, andito po tayo. Kasama ko ang aking madear at ang mga Fukiko family from Japan ay aming babatiin. Hello mga Fukiko family! At umpisa na nga po natin kay... Basahin niyo, inay.
Bienasat Fukiko, Maria Antot Fukiko, Mikoro Fukiko, Mikoto pala Fukiko, Kena Mot Fukiko, and Misugat Fukiko, Namaga Fukiko.
Mikoto. <laughs> May sugat. Fukiko. Bye, Fukiko family!
Sino mother dyan at sino ang father dyan? Sino mother at sinong father?
Ha?
Sino mother?
Wala yata ang mother at father pa. Pero meron pa isa yung ano, Sinubo Fukiko.
Aha.
<laughs>